Ricci Rivero, ibinuking ang ginawa ni Andrea. Usap-usapan ngayon sa social media ang paglantad ni Ricci sa relasyon nila ni Loren May Bautista, kung saan maraming netizens ang di nagustuhan ang paraan ng paglantad nila, dahil dito mukhang hindi na mapipigilan ang basketbolistang si Ricci Rivero sa pagpalag sa mga taong patuloy na nagnenega sa kanya, at sa bagong relasyon niya sa beauty queen politician na si Loren May Bautista. Magpasa hanggang ngayon kasi ay kinukundena ng madlang people ang bagong amin na magjowa, dahil matapos ang ginawang pagdedenay noon ukol sa kanilang relasyon ay tuluyan na ngang umamin ang dalawa. Kaya naman hindi mapigilan ng mga netizens lalo na ng mga taga-suporta ng dati nitong karelasyon na si Andrea Brillantes, ang ibash si Ricci dahil tila pinatotohanan lang daw nito ang kanilang hinala noon. Maging ang isa sa mga best friend ni Andrea na si Bea Borres ay nadamay na rin sa issue, matapos sagutin ng basketbolista ang kanyang tweet na lol, hanggang hard launch, nagmamalinis info no.
Say ni Ricci, puro tweet Bea, gusto mo maglabasan tayo ng labada, pero sabihan tayo kung sino talaga kumakabit, hingi ka lifeline para may bala ka bago ka mag-reply publicity for your publicity, sayang pakikialam mo kung di ka kasama sa headline. Sa episode kahapon ng Marites University, ay ibinahagi ni DJ Jhaiho ang mensaheng ipinadala sa kanya ng binata. Paglilinaw ni Ricci, hindi kailanman naging third party si Leren, hindi ko naman siya pipigilan kung gusto niyang sumawsaw at hindi sila makamove on sa hindi ko pakikipagbalikan sa kaibigan niya, pero doon lang tayo sa totoo, hindi third party si Leren, alam nila yan, huwag silang pa-clickbait para makuha ang simpatsya ng tao at sirain kami. Magmo-move on kami ng maayos nang walang nasasaktan, dahil hindi na ako papayag na may madamay pang iba para lang sa good publicity nila, lahad ni Ricci. Dinipensahan rin niya ang sarili ukol sa kanyang naging pagsagot sa isa sa mga kaibigan ng dating jowa. Ever akong pumatol sa kanila kahit sa lahat ng pagpaparinig nila, we all know who she's pertaining to. Sa mga tweets niya from very start, nag-reply ako kasi sumusobra na sila and meron naman talaga ako alam sa kanila pareho pero hindi ako nagsasalita, kasi hindi ako yung tao para manira. You all know me from the beginning, say pa ni Ricci. Aniya, ilang beses na raw silang nag-break ni Andrea early this year at magulo na talaga ang kanilang relasyon. Nakilala ko si Leren, May 26 July, and alam nilang mag-best friend na wala na kami that time. We broke up a couple times na early this year, kaya magulo na talaga. Nakikipagbalikan siya and nung last time na May 6, sinabi niya na wala na, and na because of the girl na alam naman niya na kasama ng friend ko yun na pumunta doon. So paanong overlap doon Joy? Lahad ni Ricci.
Dagdag pa niya, hindi naman ako nagsasalita ng mga nakakasama at kausap din silang iba sa bars, pumupunta siya ng condo ko ng madaling araw ilang beses for what? Para makipagbalikan, nag-yes ba ako? Hindi, kasi ayoko na and sinabi ko yan sa kanya paulit-ulit, so I am the bad person here for not publicity telling everyone that I am single. Sinabi rin ni Ricci na pinakiusapan daw siya ni Andrea na huwag munang sabihin ang kanilang paghihiwalay para pangalagaan ang image nito. She asked me not to let people know muna, kasi baka masira ang image niya tapos nung hindi ako pumayag makipagbalikan, sisiraan na ako bigla, nanahimik ako sa lahat ng detalye at tiniis lahat-lahat ng paninira dyan sa laundry na yan, sa mga gamit sa bahay para lang pagbigyan ng coping mechanism nila pero sobra na. Wala naman ang mawawala sa akin so bakit di ako magsasalita kung gusto pala nila ng detalye at hanggang ngayon, hindi sila matigil sa kahibangan nila sa buhay ko, kwento pa ni Ricci. Dagdag pa niya, kaya rin naman daw niyang ikwento kung anuman ang mga pangit na nararanasan niya sa kanilang relasyon, ngunit pinili raw niyang manahimik bilang respeto sa kanilang pinagsamahan. Kaya ko rin naman ikwento lahat ng pangit sa isang taon naming pagsasama, pero hindi ko nilalabas sa publiko dahil may respeto ako sa kanila, at sa pinagsamahan pero kung pati future ko nakadepende sa nakaraan na yan, hindi na ako papayag, giit pa ni Ricci.
Samantala, wala pa namang reaksyon ang actress na si Andrea Brillantes hinggil sa sinabi ng dating nobyo.